Yan guys, good morning, good morning guys. Guys, kain tayo ng, ano tawag nito? Sa Ilocano kasi guys, ito, binallay. Yan, yan. Malagkit. Yan, binallay. Yan, di ba guys? Binallay ang tawag dyan. Tapos ito naman yung ano niya, oh. Isawsaw mo dyan pag na, anuhan mo na yun, sawsaw mo dyan pag nabalatan mo yun. Yan yung minatamis niya. Tawag dyan is binallay. Kain tayo guys. Iyan guys, good morning. Morning guys. Kain tayo guys ng ano, tawag nito. Sa Ilocano kasi ito guys, binallay. Yan. Ito naman yung sauce. Yan. Para masarap. Minatamis niya. Sawsaw mo doon. Yan. Sarap guys, kakain ng ganito pag umaga. Yan. Binallay. Ay, Ilocano guys, binallay yan. Balatan natin. Oh. Yan oh. Tanggal mo yung balat. Oh, di ba? Ito yung balat. Oh, yan. Oh, yan guys, oh. Yan oh, binallay. Yan. Oh, madikit. Madikit. Madikit guys. Madikit, madikit. Sarap ng sauce guys, sarap. Oh, malagkit talaga. Oh, yan guys, oh. Sawsaw natin. Sawsaw. Sarap. Sarap guys. Sarap guys, sarap. Yan, kain tayo guys. Binallay guys, ito yung laging ano, laging ginagawa ng mga ano, mga Ilocano. Pag, lalo na pag yung mahal na araw, yung basta pag may okasyon na special, ang ginagawa nito. Sawsaw natin sa minatamis tapos kainin. Sarap guys. Ah, sarap. Tawag dito guys, binallay. Sa amin kasi sa Ilagan City, yan. Meron yan. Tapos may time na ano, inaano yung Binallay Festival sa amin. Yan. Itong ganito. Yan. Sineselebrate ang Binallay Festival ng City of Ilagan. Yan guys, ang sarap.
Sarap guys. Halika guys, kain tayo. Yan o. Sarap guys, sarap. Yan. Binallay. Guys, oh. Yan. Binallay. Ano to? Malagkit ito. Ginawang binallay. Binallay ang tawag sa Ilocano. <laughs> Hindi ko alam kung sa Tagalog or ano. Di, malagkit. Ayan. Sarap. Sarap guys, perfect. Sarap. Meron pa. Oh, nakain ko na yung isa guys, ha. May isa pa. Oh. Ayan. Galing ito sa Ilagan. Ilagan City. Kinuha ng aming katrabaho. Inuwi niya. Yan, oh. Guys, oh. Oh. Ha? Sarap. Ayan, diretso. Diretso. Kainin. Sarap. Sarap, guys. No? Sarap, tignan nyo, guys. Oh. Sarap. Guys, kain tayo, guys. So, yan. Binallay. Ayan. Malagkit. Maproseso din to. Maproseso na trabaho. Ang sarap. Sarap eh. Sarap. And guys, thank you, thank you. Bye-bye. Love you.